Ayun, amoy agad. Yan na yung mga na-select natin. Female. Usually, binibigyan din natin sila na favorite nila itong live food na ang tatakaw. <laughs> Yan. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan nyo ako dahil i-share ko sa inyo kung ano yung pinapakain natin sa mga alaga nating balloon molly at guppy dito. So, mapakain tayo, tara. Isang mainit na umaga na naman mga kahabi. So ito, pasok tayo dito sa ating balloon molly area. So sa ganitong panahon ay maganda mapakain kasi mabilis yung metabolism ng mga alagang isda natin. Yan, yung mga <laughs> breeder natin dyan. So yung isa sa pinapakain natin sa kanila, may mga nagtatanong po kasi sa atin. Uh, ito, bago pa lang tayo sa pag-aalaga ng mga balloon molly guys, pero no, nakapag-alaga na tayo ng mga live bearer na mga isda, kagaya ng mga molly, yung mga hindi pa balloon, <laughs> yung mga long body pa yung inaalagaan natin nun, yun, yung mga breeder natin, tapos yung mga ginagroom natin. So yun yung pinapakain natin sa kanila, sa mga nagtatanong sa atin. Ito yung isa, DAPHNIA. Yung ginagawa natin, nanguhuli po tayo nito or pag uh, di po tayo nakakuha, uh, bumibili lang po tayo. Minsan kasi naubusan din yung mga nagbebenta. Kaya ito, may spot naman tayo na pinagkukunan, pero yung mga ganito yung <laughs> panahon natin. <laughs> You know, sobrang init, yun, natutuyo po yung area na yun na pinagkukunan natin ng mga DAPHNIA. Kaya ito, mabuti na lang nakapag-stock pa tayo. Ito siya. Yung ginagawa po natin ay tinatanggal po natin sa ref para ma-defrost po siya at mabigay po natin sa kanila. Ito na. Yan. So, tour ko po muna kayo bago tayo magpakain. So, dito na area, nakalagay yung mga male natin ng fry nating full gold guppy. Tapos dito, yung third batch ng ating balloon molly. Yan, medyo madami-dami itong batch na to. Tapos ito yung first batch na select natin. Kung makikita nyo sa last video, yung na-separate natin yung male. Ito yung mga male. Tapos yung female nandito. Ayan sila. Yan, nag-aabang na yan kasi <laughs> alam nila na feeding time na ngayon. Pati yung mga breeder natin lumalabas na din. Ayan, so tour ko po muna kayo dun sa kabila. Ito yung isang area pa natin. So ito po yung itsura niya. Ito yung ginagawa natin. Tinatanggal po muna natin, nilinisan yung mga dahon na nalalaglag dito sa ating pond. Napaka-importante po nito para mapanatili natin malinis yung pond natin. Pag kasi ito nabulok dyan sa ilalim, magdadagdag pa ito na ammonia dito sa ating pond. Kaya kailangan natin tanggalin to. Ayan. Tapos dito yung mga female na ating full gold. Ito yung second batch, malaki na. Tapos ayan, second batch din ng molly natin at may mga marble din dito. You know. Tanggalin ko na muna itong mga dumi dito tapos magpakain tayo.
Ayan, at malinis na. Natanggalan natin yung mga dahon-dahon dito sa pond. Ayan, dito sa mga tab natin, malinis na. Tapos sinanggalan natin ng mga dumi or alikabok dito sa ano, sa surface ng itong mga pond natin. Tapos nagdagan na natin ng tubig. Ayan. Gutom na yung mga <laughs> alaga natin. So tara, pakain na tayo ng DAPHNIA. Ito po siya. Ayun. So bigay tayo. Nawala yung pang scoop ko. So ito na lang yung anuhin natin. Ayan, tapos bigay natin. Ayun. Alam na nila yan. Pag ganito, pagkain yan. <laughs> Tapos nagbibigay din tayo sa kanila ng steam egg at saka pellets. Yung pellets naman, yung pinapakain na natin sa mga alagang koi natin, yung binibigay din natin sa kanila. Tapos yung steam egg, dito natin nilalagay. Oh. Meron tayong lagayan dito na ano lang siya, plastic bottle. Kinat natin, tapos ginawa natin lagayan dyan para mabilis na nating malinis at di mag-sink dun sa ilalim yung mga steam egg. Bigyan natin yung iba. Aamoy na nila yan. Ayun, amoy agad. <laughs> Ito yung mga male natin na P K B M. You know, ang lalaki ng tiyan ng iba. Parang female guys, no? Yan. Ito yung first drop na breeding natin nitong mga uh, balloon molly natin na P K B M. First drop. Konti lang yung dinrop kasi first time din mag-drop ng breeder natin ito. Pero yan yung kinalabasan. Yan na yung mga na-select natin. May iba na long body nandun sa isang tab na ginawa natin para dun sa mga long body ng mga P K B M natin. Maganda din naman sila, tapos pwede din silang maglabas pag nag-breed kayo noon, maglabas ng mga uh, balloon. Tapos bigyan natin yung iba. Ito naman yung mga female. Frozen lang muna kasi <laughs> hindi pa tayo nakakuha ng live food. Pero pag nanguhuli tayo, usually binibigyan din natin sila ng uh, yung buhay pa. Tapos yung iba, para di masayang, uh, nilalagay natin sa freezer. Tapos yung dito, oh, nag-culture tayo. Konti na lang. <laughs> Yan, hindi ko alam kung kita. Ewan ko kung mabubuhay pa yan. <laughs> Ayan, dito rin. Tapos dito rin sa mga breeder natin.
Feeding natin guys pag ganito na mainit yung panahon natin, two to three times or minsan four times or five, depende na lang sa time natin. Pero pag maulan, kahit isang beses or twice a day feeding tayo. Meron tayong wheat germ doon at saka itong DAPHNIA. Ang tatakaw nitong mga P K B M guys. Ayan, importante rito sa ganitong stage na fry or maliliit pa lang sila na pinapakain talaga natin kasi para mas mabilis yung paglaki nila at gumanda din sila. Favorite nila itong live food na DAPHNIA, tapos yung steam egg, mabilis din sila kumain nun. Gustong gusto din nila yun. Yun guys, so yung mga female natin, ang tatakaw. <laughs> Ito yung mga fry ng full gold natin na male. Medyo mahihain kayo ngayon ah. Ayun. Jackpot tayo ngayon kasi walang nagpapatugtog. <laughs> Punta naman tayo dun sa kabila. Ito, bigyan natin to. Yan. Ang tatakaw. <laughs> Matatakaw talaga itong mga... Ito yung second batch ng P K B M natin. Tapos may mga marble din dyan na pwede din nating padamihin. Ang gaganda ng kulay. Kung sa koi pa yan, Shiro Utsuri yan. <laughs> Yung black and white na koi natin dun. Ganda. Mabilis din niyang kumain ng ano, or gustong gusto talaga nila yung steam egg. Ito yung mga full gold natin. Mga second batch. Full gold fry. Yun, lalapit yan. Yun. <laughs> Napansin na niya. Yung isa hindi pa niya napapansin to. Oops, ayun. Ayan. Kain kayo ng kain para mag-drop na kayo. <laughs> Ang lalaki na ng tiyan nyo. Oh. Hindi pa kayo nagda-drop. Nag-set up din tayo dito ng drum to ng margarine para sa mga long body na ano, na mga uh, molly natin. Meron din kasing lalabas talaga ng mga long body. Medyo mahiyain tong mga <laughs> itong body natin, no? Ayun, at kumain na sila. Hayaan na lang natin sila dyan. So yun guys, hanggang dito lang po muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping. Fish out. Ayun guys, binigyan din natin sila ng steam egg. Ayan.
Yun. Dito naubos na nila yung steam egg. Dito naman, yun, may konti pa. Dito sa mga male na P K B M, meron din, meron pa dun sa ilalim mo. Konti na lang. Ubos yung steam egg nila. Wala na. Eto, meron pa.